Kita nyo guys, oh. Ayan, oh. Kami ay nagsisiga. Mag-iihaw daw po si brother.
Ay, hindi pala, ang mas matibay yung ano, tingting.
Jumaro, anong ihawin mo?
Manok tsaka tilapia.
Sino ba may birthday?
Si Toki Man.
<laughs> Hello.
Ganyan din sa akin, pero pino.
Happy birthday, Toki.
Nag-iihaw po siya ng tilapia, saka barbecue manok. Kita nyo. Ito, istiraha.
Pino, pero ganyan kakapal.
Pinapasiga ho namin ng kwan. Yung uling. Mahirap kasi isiga yung uling eh. Kaya, kasi kasama namin si Lunel, si Aga, si Toki. Yan, kita nyo.
Huwag mo na lagyan pa ng paypay mo na.
Ah.
Ano, mag-ano yung ano.
Kaya mo siya. Kaya mo lang siya. Mainit naman eh. Kita nyo. Tayo na lang namin na magkapoy para umaga ang uling. Yan. Nakatikim na naman ng barbecue. Diba? Mainit dito. Ayun, kita mo na. Medyo mahangin. Mahangin.
Kada ahon yan.
Po, swimming pool. Nandiyan natin sila. Ayan. Parating pa po namin bisita. Si Ate Sheila. Ayan. Ito po ay istiraha. Hindi ko alam kung anong issue to. Nakisama lang ako. Ha? Ah. Picture daw yung may birthday. Nasa yung cellphone mo? Nakita nyo, may palaruan pa oh. Thanks for watching.